Kasi maniniwala agad. May nagjo-joke ako.
Nagsunod yun sa akin, sigurado.
Nagputi.
Maliit lang, Joy.
Nayan pa yan. Yung ganun lang din kalalaki. Yun di ba nga napatid sa iyo? Yung binigay ko? Pangatlong sibad, mga kabiwas. O, kumbaga kung bakit nangyayari. Nananaginip lang yata kami. O ako lang. <laughs> Ako lang. Naginip lang ito pala. Gisingin mo na ako. Baka pagkagising ko, wala man pala. Galit na po yung mga kasama ko. Di sa sinisibad.
Boss,
Binigyan ko naman kayo ng jersey. Huwag na kayo magalit. Ano naman yan?
Ipon talaga yata ang effective.
Huwag na magalit. Binigyan naman kayo ng jersey. Pinaunahan na nga.
Suhol yan, padi.
Isuhol na.
Sinuhulan tayo.
Nasa tapat lang. Ba't di kayo sinisibad? Ano man yan? May patid na namang isa. Adjust mo na dito yung spot mo, oh. Siya na yan. Dapat daw naka-uniform pa diyan sinisibad.
Yan na naman.
Oh, patid na naman padi, oh. Sabi ko sa'yo.
Sa akin yan, ha?
Patid na naman, oh.
Uy, puta na.
Oh. Patid na naman padi yung isa. Aron.
Oh, puta niya, oh.
Wala, bigyan mo lang ng drag, bigyan mo lang ng drag. Sisibadin pa kayo niyan. Ah, mga kabiwas, oh, nakadali rin, oh.
Video.
Ay, naka-video na, oh. Ay, wala na palang load. Ay, ala ka no.
Ay, pala. Uy!
Uy, drag mo, bigyan mo ng drag. Pabayaan mo lang muna tumakbo. Malaki man yata ang nylon mo.
Laki.
Hilahin mo na ako na mahila. <laughs> Ah, ayaw.
Ka na, sumama ka na.
Tapat lang.
Hindi yan mapapati, Dudoy, at matibay yan.
Uy, ikaw na mag-video sa sarili mo at mahuli pa ako.
Yeah, yeah. Sama na.
Pagbibigyan na natin, bibidyohan na lang natin mga kabiwas at oh.
Ito na, isa lang ito pa, ano?
Na ito sir, hindi nakibo pa oh.
Sir, isa lang ito pero tali kayo.
Jumbo.
Uy, putang na.
Bigyan mo ng drug pa di, wag ka makikipagpatigasan.
Hindi, inaano ko.
Takbo pa lang ay napatid na.
Malaki ito.
Lahat may... Dapat pala lahat pinalitan ko na yung nylon ay, nung talo. Kung alin lang yung napapatid.
Yeah. White pa rin.
Pag nailutan mo yan pati, isa na yan.
Lapu-lapo. Ayun, laki oh. Yeah, laki. 5 kilo.
Ay, hagol dalawa.
3, 5. Ay.
Laki.
Ay, ang laki, sir.
Ay, na ito na, 10 kiluhin.
Ah, <laughs> kaya pala, yeah.
Yeah, laki.
<laughs> Sinabi na isa lang ito.
Na ito na, sir, oh. Oh.
Pero dabaw.
Oh.
<laughs>
Wag mong batakin, dito na, oh.
Kaya ng nylon to.
Ah, tagalaro na. Ay. <laughs> Sir, albori mo yan, sir.
Woo!
Oh.
Ano ka ngayon?
<laughs> Oo. Oh, oh, oh. Ay, kay Sir Victor pala yan.
<laughs>
Hala, kay Sir Victor.
Sir, ayan oh, bandwidth ko.
Ay, di.
<laughs>
Adjust. Uy, uy, wag, wag, Diyos ko.
Uy, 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 uy.
Wag, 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 wag kang ganyan. Kakadalawa ka na.
Sir, mabigwasan kita dyan.
Ay, dumong ka na kasi, oh. Lipat ka na doon ba, di? Yeah. Ha? Wag mo na, Sir Kibuin, at may isda ito.
Hindi, puron mo sir sa'yo, masarap dyan.
Sabay-sabay po.
Puron mo dandahan. Sabay na kayo.
Nakakatakot na yung pagbibigla niya ay. Baka sir, ikaw ang sinibad.
Sige sir, ipuron mo at malambot na yung sa'yo, masarap dyan lalo.
<laughs> Hindi na pupulon.
Pulunin mo. Pag magyat, wag mo yun.
Maliit yata, sir. Hindi nalaban. Yun lang yata ang kawil mo ito. Oh, nawala na. Dapat
Ang parang pati ako din.
Ha? Yun na yan. Sayang. Hindi na ba nagtakbo? Natanggal po yan?
Ang nagpitang ina sa akin nga. Nadali mo.
Siya nga. Pulunin mo na yan.
Ha?
Pulunin mo na yan. Baka nakasabit na ito. Nagpapalaro na si RSO.
Ba't ang layo mo na? Ayun oh, laki oh. Oh, oh, oh.
Pulpot pala. Woo!
Wow! Nakatid na naman. Akin na isa dyan ha.
<laughs> Uhulihan pa lang kita ng para sa iyo. Nice ka. Oops!
Naman.
Wow! Champion na naman ang driver. Ayaw mag-drive ni Bigwasan ay kaya. Oh. Wala naman. Problema na naman. Wala na naman lalagyan.
Akin na lang yung maliliit.
Okay, payag. Oh, biwas, oh.
Mga sablay.
Buwasan mo na kasi ng yelo.
Wala na yelo.
Puro na isda lang.
Kabiwas, itong mahirap dito. Pag puno na nilalagyan mo ang usapan, sa ibang lalagyan mo na ilalagay. Kaya kailangan siksikin mo ito.
Yan.
Yung iba, binigay ko na kay Sir Victor at mo.
Ito na yung iba.
Yeah.
Ano, mabalik, mabalik.
Kasya pa naman. Oh.
Balik, balik.
Kaya maaga pa ay. Ako, pinagbibigyan kita na kanina pa. Ayaw mo dalhin. Tanggalin mo na sa iyo!
Oh.
Ay, ay patid upo, tanggala, patid din.
Hoy, pinati.
Sabi ko na, mga
Mga higante.
Maraming namamatid.
Patid.
Di sa akin dalihin mo.
Ayop na. Baka sumigkas. Makapagpapagawa tayo dito.
ano, oh, tingnan mo na, oh. Oh.
Pati din sa iyo.
Yung nasa ibabaw pati, oh. Oh, nasa ibabaw.
Huh? Hindi na.
Lakas ng ano, lakas.
Wala ay. Kaya ayaw kong mag-drive pa di ay nagagalit kayo sa akin. Sana.
Wala na.
Mabit lang pala.
Sinabitan mo ako, ha, magyan. Sinabitan mo yung KRE.
Sinabitan lang yata lahat. Naagol na yan.
Ay, ako sinabitan mo.
Kung sabihin hindi ka tumama, sabay tayo nagbagsak.
Kaya ngayon, oh, sinabitan mo nga ako.
Ayan.
Kaya nag-ibigatan.
Dapat hindi mo sa hulihan. Pinauna na nga kita.
Sabi mo kasi bagsak. Di na una akong nagbagsak sa'yo, sumunod ka kasi.
Tapos ako nakahuli pa, kita mo nauna ka na. <laughs> Yung bagang nasa hula kung sino mag-drive. Talagang may tigpulo ito. Pati tinatamaan ay. Pag marunong ang <laughs> driver. Wala ka bagang tama, oh.
Wala akong kawala.
Ito tinababanton. Kalit-liit man ay.
Kala ko naman, malaki ito. Ito lang naman.
Ay, ay, kapatid.
Kapoy. Ay,
Kapatid, sir.
Patid pa yung isa pa di, oh. Uy. Oh. Dalawa. Apat ang kawil na kinain. Ay, yung ang nakapatid ay siya rin. Ayun pa yung kawil <laughs> nasa bunganga pa niya.
Dalawa lang kagat niya, no?
Natin magkakapatid oh, mga kabiwas oh.
Pwede isa.
Buhay pa talaga. Ayun ang malaki.
Lalaki pa na naman.
Yan. Matama pa lang kayo uli.
Kaya ako na naman.
Yelo pa ang kalahati niyan. Ayan. Pogi oh. Yeah, kabiwas yan oh. <laughs> Ispatan mo na muna ito. Ispatan mo ito, tagiliran pa ito. Kung kakawala at pagtapak yan, di naman sibat ulit. Sana talakitok lang. Ang kabiwas. Garagandahin. Pero maliit sir, hindi katulad dun sa iyo na napaot.
Lalagay ko, ulpot.
Wala mo.
Mga alam kung ano.
Wala mo. Puti. Pakoy.
Na, yung ulpot baga, oh, ulpot baga.
Oo, tatlo na.
Sige, ulpot na lang.
Isa na layo.
Lapit.
Sa'yo?
Ulpot na lang.
Hindi sa'yo?
Ay, laki!
<laughs> Ulpot na lang.
Ayop na ulpot ka, 1 kilo rin. Di ba naabutan ko?
Patid yung isa ay.
Yung layo yun.
<laughs> Reklamo ka pa. Hayop na ito.
Pinapunta mo ako dun eh.
Iba man.
Tuloy, nakita mo pa.
Unahan nga yun.
Tuloy, wala.
Ah. Asa yung huli mo pati? Patingin. Pangat. Ayun. Wala sa yung umabot na sinasabi mo.
Ha? Umabot.
Oh. Ganda mga kabiwas oh.
Sa'yo, madali.
Ay, putya malaki.
Kabiwas team. Ah.
Pang-uniform dito.
Ang bigwasan.
Ano?
Kahit pang ibaba lang.
Papa, pwede.
Pang ibaba daw kay bigwasan naman.
Hindi pala, paano makikita yung pangalan na bigwasan?
Tatago.
Nakalagay doon, sa likod yung bigwasan, ng pangalan sa harap.
Hindi mawawala.
Ah, puta, yan na. Oh. Sir, liitan mo na yung banwit mo.
Pinagkadali.
Ano ang ginawa ko?
Nga naman yun.
Dalawa na.
Makahiga nga naman. Hagul dyan. Tas, tas, tas.
Higa ko na.
Oh, yan. Nakahiga pa yan, mga kabiwas.
Pahiga-higa lang eh, tinano ko.
Kala ko isda. Sabit lang pala.
Sabi ko na naman sa akin.
<laughs> Ayaw maniwala. Ah, kabiwas. Titigil ay hindi tinatamaan.
Ay, nakasabit sa
Ay, kaya pala ay. Ay. Hindi na kami nakapunta mga kabiwas sa target namin at sama ng panahon. Paki nga, paki. Woo! Kaihawin din naman.
Pag ibig sabihin may baura, no?
Nasa bahura pa. Tipak-tipak na bato nga. Kaya yun. Yan. Bo. Ganda ng size oh. Yeah. Sarap ihawan. Kalalo. At pa oh. Kabiwas. <laughs> Eh, bali. Bali, sini ba to? Oh, bali, aroy, aroy. Aroy, aroy, laro na. Sige.
It's gonna make me wow.